Marami pong nagkakaroon ng problema ngayon regarding po sa kanilang payout. So yung iba ay dati nang naka-payout pero nagkaroon po siya ng on hold. Yung iba naman ay unang-unang sahod pa lang nilang makukuha. So eto guys, tanong po, uh, ito ay galing sa aking Y T channel. So ang tanong niya po guys ito, ma'am, pag-process na ba nakalagay makukuha ko yung earnings na yon? Hindi ibig sabihin na kapag process ang nakalagay ay pwede mo na siyang makuha. Nakadepende pa rin po yan guys. Well, i-check mo po ang iyong profile recommendation. Kapag ito po ay berde at wala ka pong problema, wala kang any violation, lalong-lalo na unoriginal content or hindi na mula ang iyong mga tools, ay yes, posible mo po siyang makuha. Pwede po yan siyang ma-paid after ng process. And doon po pala sa mga baguhan, meron pong minimum na threshold sa Facebook, which is yun po yung one hundred dollars. So dapat po makaabot po tayo ng one hundred dollars para makuha po natin ang ating sweldo or ang ating ma-payout po natin siya. So kung meron kang reels, hindi siya nabuo ng one hundred like fifty, tapos meron ka namang in-stream ads, so i-add lang po yan siya, makukuha mo pa rin kapag isang account lang po, isang bank account lang po ang iyong pinaglagyan. So lahat yan ay makukuha mo kahit hindi siya nabuo kasi pagsasama-samahin yan kasi isang payout lang ang ginamit mo. At for sure po guys, ito po yung for sure. Antayin mo po ang every twenty-two or twenty-three of the month, dyan po magkakaalaman. Kasi dyan pa lang po magsisweldo si Facebook. So dyan pa lang mag-, mag-change ang iyong process into on hold or process into paid. So good luck po sa ating lahat guys, and sana makuha nyo na ang payout nyo.